Hello mga karelax, no? Ito na, wala na tayong intro-intro. Pag-usapan natin ang unang hearing ni Miss Janna at ni Mister Jimmy. So nagkatagpo sila ngayon sa hearing sa L T O ito. So baybayan natin mga karelax. Tara!
Raise your right hand. Do you solemnly swear and affirm that whatever you testify in this proceeding will only be the truth, the whole truth, and nothing but the truth?
Before we start,
So yan mga karelax, no? Ito naman ang pahayag ni Mister Jimmy sa tunay na pangyayari sa daan. Tara, pakinggan natin.
Sir Jimmy, may, can you narrate for us? Pwede niyo po bang ikwento sa amin kung paano po ba ang incident yung
Ganito po yun eh. Ah, yung unang-unang kasama niya, naunang-una, yung may umovertake sa akin.
Saan po ba siya nag-overtake?
Sa,
Sa, sa, sa right or sa left?
uh,
Okay.
tapos, yung nasa gitna po ako, tapos isang tricycle, tapos ito, si babae. Pinagitnaan ako. Yung pinakita nila sa video. Kaya na naganto, napaganto. Pero lubak-lubak mo yung malalim na lubak. Eh, okay lang naman sa akin kahit na siya. Ang problema doon, hinintay ako sa tulay. Kaya bumaba ako. Akala ko lalaki. Babae naman pala, kaya nalilito ako. Yun lang naman po sa akin.
Yan mga karelax, no? Narinig na natin yung pahayag ni Mister Jimmy. At ito naman, bakit kaya hindi naka, naka-attend ng personal si Miss Janna sa hearing? Pakinggan natin.
Yes, um, uh, sorry to say that she cannot attend to this hearing because of the security issue. So, inadvert inadvertently, na-divulge yung address niya. Diba? So, marami mga threats daw ang dumating sa kanya. Merong mga nagpapadala ng kung ano-ano. So, uh, I highly suggest na sabi ko, you better remain sa house na lang. Kasi baka mamaya kung ano mangyari along the way, you never tell. Sunod-sunod yung mga insidente na nababalitaan natin. And on top of it, uh, we will no longer contest the incident, the accusations, but rather, meron siyang letter.
Yan pala ang nangyari, bakit di siya naka-attend sa first hearing nila. So ito, gumawa siya ng apology letter. At yan mga karelax, no? Pakinggan natin.
I'm Attorney Ace Randolph Corrado.
Alright.
Yes. Thank you. Thank you. Um, this apology letter, uh, personally executed by Miss Janna.
Ako po, si Ayana Marie A. Aguinaldo, o mas kilala na Yana Motovlog, na nasangkot sa isang insidente sa probinsya ng Zambales. At kinasangkutan ng isang driver po ng pick-up na sasakyan. Ay, ayaw ko na pong pangalanan para maiwasan na rin po ang paglaki at masimulan ko ang pagbabago at pagiging matuwid sa ganitong pamamaraan. Ako po ay humihingi ng sinserong pagpapaumanhin dahil napagdesisyonan ko na po na hindi sumagot at humarap na ng personal sa show cause order sa L T O. Ano man po ang maging desisyon patungkol sa aking maling nagawa ay lubos ko pong gagalangin at mapagkumbabang tatanggapin ang anumang kaparusahan na maaaring ipataw sa akin ng inyong ahensya. Maliban po sa inyong ahensya, nais ko sana pong ipabatid sa pamamagitan ng sulat na ito ang lubos ko rin at paulit-ulit kong paghingi ng sorry sa tao, sa, kasa- sa kasama sa kanyang buong pamilya, sa naidulot kong abala at kahihiyan. Nawa ay maghilom ang sugat ng aking naidulot sa tamang panahon. At sa lahat ng iba pang tao na nadamay, nasaktan o nagkaroon ng masamang epekto sa kanilang buhay, ang aking naging asal at kasalanan, patawad po. Alam ko po na hindi sapat ang sorry. Ngayon ay hinaharap ko ang kinahinatnan ng aking nagawa. Ang aking buong pamilya, lalo na ang maliit kong kapatid, ay nadadamay. Samot-sari, kaliwa't kanan ng mga insulto, negatibong komento at pagbabanta sa seguridad ng aking pamilya. Ako lang may pagkakamali, pero kasama at nadamay sila sa pagdurusa na nagawa ko. Ito ang pinakamasakit na katotohanan at leksyon na hinaharap ko ngayon. Ang paliwanag ko sa aking panig ay gagawin ko sa tamang lugar at pagkakataon. Ito po ay para hindi na humingi ng simpatya, kundi magsilbing aral sa iba pang maaaring masadlak sa ganitong sitwasyon. Nawa ay hindi na maulit pa at gayahin ang aking maling nagawa dahil mabigat sa pakiramdam, mahirap bumangon at nakakadurog ng pagkatao ang ganitong kasalanan sa iba. Kaya ngayon, ang simula ng pagbabago at pagbawi ko sa aking sarili sa loob ng aking tahanan kasama ng aking buong pamilya. Muli, lubos pong paghingi ng paumanhin ng aking batid at pasasalamat sa anumang konsiderasyon at pag-unawa ng inyong maaaring maibahagi sa akin. Gumagalang, Ayana Mariana A. Aguinaldo.
Thank you, Captain.
Yun pala ang dahilan mga ka-relax bakit hindi siya naka-attend ng unang hearing nila ng personal dahil sa security measure at nagbigay na lang po siya ng letter. So ngayon ay mga ka-relax ay pinapasurrender yung driver license niya. So ito pakinggan natin.
Mister Chair. Sir, uh, just a follow-up question. Did you bring the license, uh, driver's license of
So actually, uh, I was not able, but uh, I will uh, make a necessary promise, Your Honor, the Chair, to bring it as soon as possible.
Yes.
Uh, she was not able to uh, hand it to anyone or anybody.
Because uh, it is also in the show cause order that the driver's license of Miss Uh, itemized the that uh, I was the one who directed her to to surrender because hindi naman naman po niya magagamit niya yung entire.
Yes. Yes.
Just not to further make it uh, worse, no, kasi naka-alarm ang license niya. Eh kung mahuli siya or ano pa man, masangkot siya sa isang aksidente or any, not only kung hindi natin hinihingi yung pagkakataon, ano, let me clarify po. But kung meron mang pag mangyari ulit, maside-sweep man siya o hindi man niya kasalanan, pag naka-alarm po yung driver's license, it will make it worse. So, I, uh,
I personally undertake, Your Honor, uh, Mister Chair, sorry, to immediately surrender the driver's license in this office.
yes, yes.
I'll personally undertake that, sir.
Uh, when you can do that, uh, sir?
Uh, this week, Mister Chair, thank you.
Today is Tuesday.
Yes.
Today is Tuesday. I am directing you to be, no, just Tuesday, not Thursday.
Until Friday. Thursday on.
Thursday at ten o'clock in the morning. Uh, please surrender. Uh, manifestation from the prosecutor.
Sir, for the prosecution, sir. Uh, considering the admission of Miss Janna as contained in the letter and the uh, ad- admission and uh, sorry, apology, uh, the prosecution moves that the violations akin to her being a driver, which is personal in nature, sir, particularly the reckless driving and improper person to operate a motor vehicle, be imputed against her, sir. The prosecution uh, recommends to the Honorable Chair that uh, immediate imposition of reckless driving and improper person to operate a motor vehicle. And the offense uh, akin to the registered owner, uh, item number two and three, failure to attach M V plates and M V operating without or with defective uh, motor vehicle parts, uh, be checked on Thursday, sir, for further uh, checking and for verification of the veracity, sir.
The manifestation of the prosecution is hereby granted as the proper procedure.
Thank you po, sir.
Any Last manifestation from the prosecution. Any clarification? None, sir. I am also directing the intelligence investigation be present on Thursday, May eighth, ten o'clock for the process of the motorcycle verification. Uh, tell the head of the Intel section, Francis Lapitan, and his team to be present at the given time. Sir Jimmy, any any words, any manifestation? Binigyan, binibigyan po namin kayo ng malayang pagpapahayag sa sinabi po ninyo. Meron pa po ba kayong gustong idagdag? Sir Jimmy, for you, gusto ko pong magpas ang L T O ay magpapasalamat po unang-una sa presensya ninyo. Ah, ito po palagi ang sinasabi ng ating Assistant Secretary si Assistant Mendoza. Maging maaasahan po tayo sa daan. Counsel, Attorney, we would like to thank you personally for your presence today. And uh, I just want you to remind what the, the chair uh, requested, no?
Yes.
Your, uh, okay, including the being present, the owner of the registered motorcycle on Thursday.
Yes.
With that, uh, this uh, today's proceeding is hereby temporarily suspended until uh, just Thursday, Thursday, May eighth, twenty twenty-five.
So yan mga relax, no? Napakinggan na natin yung dalawang side sa unang hearing nila at meron pang panoorin na pangalawa.
So ordered. Thank you. The
So antabayanan na lang natin sa susunod mga relax, no? So hanggang dito na lang ang video ko. Maraming maraming salamat. Stay safe, safe drive, and God bless. See you again.